News.
Makakausap natin si Secretary Vince Dizon ng DOTR. Secretary Vince, good morning. This is Aljo Bendijo, sir.
Good morning, Kuya Aljo. Magandang umaga po.
Opo, ano po ang tugon ng San Miguel Corporation dito po sa pakiusap yata ninyo na gawing libre, i-waive lang ang toll sa ilang bahagi ng expressway habang kinukumpuni ang EDSA o kukumpunuhin na ang EDSA?
<clears throat> Opo, Kuya Aljo, unang-una po, no, ang paulit-ulit nga ho naming sinasabi, ang kabilin-bilinan po ng ating Pangulo is kailangan na nating i-rebuild ang EDSA kasi tama na ang patsi-patsi, tama na ang reblocking, tama na ang kung ano-anong ginagawa lang, kailangan todo rebuild na, total rebuild.
Okay.
Pero ang sabi din po niya sa amin, kailangan maghanap tayo ng lahat ng paraan para po maibsan kahit papano ang parating na medyo mabigat na daloy ng trapiko dahil nga dito sa gagawin natin sa EDSA. So isa po sa ating mga naisip at pinopropose ay habang po ginagawa itong EDSA rebuild natin, eh, ilibre po natin yung portion ng Skyway na pwedeng maging alternative route para sa ating mga motorista.
Mm-hmm.
So yan po ay dinidiscuss po ngayon, wala pa po tayong final, pero umaasa naman po tayo na sa spirit po ng bayanihan, ng tulong-tulong, eh, makikipagtulungan po tayo sa ating mga private sector partners tulad ng San Miguel para po makahanap ng paraan para mailibre natin. Pero syempre, kailangan naman yan po eh may ano no, may balik dun sa ating toll operator kasi mabigat din po losses niyan, no, kung isang taon kalahati yan o 2 taon, eh mabigat naman po 'yon, no. So makakahanap naman po tayo, tingin ko, ng paraan pagka nakipag-usap na po tayo sa San Miguel Corporation.
Opo, wala ba kayong balak din na pakiusapan ng mga subdivisions sa mga villages dyan sa EDSA? Na pwede? Opo.
Pinag-aaralan din po yan ng ating MMDA chairman, no, na pwedeng daanan, no. Lahat po, ang sabi po ng Pangulo, lahat ng paraan na pwedeng magawa para lang maibsan yung hirap na daranasin ng mga kababayan natin dahil dito, eh kailangan gawin.
Opo. Opo, okay. Para naman hindi daw makadagdag sa pagsisikip ng daloy ng traffic sa Metro Manila, itong nangat binawi na po ng Korte Suprema, SEC, ang TRO na nagpahinto sa pagpapatupad ng no contact, non-contact apprehension policy ng MMDA.
Opo.
Opo, at lokal na pamahalaan sa EDSA tigit na 10 pangunahing kalsada sa NCR. Ang problema po nito, ang hinaing lang ng mga motorista, baka Maabuso pong pagpapatupad. Ang una po niyan, kulang daw tayo sa mga
TV.
yung pong mga sa kalsada mismo. Oo, hindi, wala pong mga malinaw pong linya doon. Opo, at sinasabi din nila, paano na lang kung naibenta ng isang may-ari ng sasakyan at hindi nailipat ang registration. Opo, marami hong problema, Secretary.
Opo.
Ano pong gagawin natin sa panig po ng DOTR sa LTO lalo na?
Opo. Unang-una po, no, napakaganda po ng pag-lift ng TRO. Nagkino-congratulate natin si Chairman Don Artes dahil alam ko po eh talagang pinaglalaban niya ito. Kasi alam niyo po, ang realidad, eh kulang po talaga tayo ng enforcer. At sa dinami-dami po ng ating mga motorista sa mga kalye, eh talaga pong imposible na ma-enforce kung wala tayong no contact apprehension. No? Isa na lang po tayo tingin ko sa mga kakaunting mga bansa na walang ganito ngayon. No? So, importante po ito. Pero tama po kayo, kailangan makontrol natin at masigurado natin na walang mag-aabuso, no, dito na ating mga enforcers at enforcement agencies. No, yan po ay talagang paulit-ulit na direktiba ng ating Pangulo, no, na hindi pwedeng abusuhin ng mga taga-gobyerno ang ating mga kababayan. Ngayon po, doon po sa issue ng LTO, no, nakikipag-usap na po ngayon, no, lalo na ngayon na na-lift na kahapon. Matagal na po nakikipag-usap ang ano, no, ang LTO at ang DOTR sa MMDA para po ma-coordinate yung enforcement at yung mga penalty, no? So, makakaasa po mga kababayan natin na gagawin nating fair at reasonable ito. Doon naman po sa issue ng nabenta ang sasakyan pero hindi inilipat, eh Kuya Aljo, responsibilidad po yan ng ating mga kababayan na kapag binenta, kailangan ilipat dun sa bago ng may-ari.
Mm-hmm.
Ang problema po dyan, eh marami sa mga kababayan natin, unfortunately, hindi po sumusunod dyan, no? Ang problema lang po dyan, papaalalahanan ko ang mga kababayan natin, pag kayo po ay nahuli, naku, eh napakabigat po ng penalty at parusa dyan. Kapag nahuli kayo at napatunayan na hindi nyo linipat ang nabili nyo ng sasakyan, eh nako, eh, sana ho, eh, wag, <laughs> wag na lang silang mahuli kasi mabigat po ang parusa dyan.
Mm-hmm. Opo.
So, kailangan din po nating alalahanin Kuya Aljo, na may responsibilidad din po ang ating mga kababayan. Huwag na po tayong hindi sumunod sa ating mga regulasyon.
Mm-hmm.
No?
Opo.
Lalo na dito sa paglipat ng mga sasakyan na nabenta o nabili na.
Opo. Okay. Kasi hindi talaga maiwasan umaangal ang ilan. Ilan lang naman po ito mga motorista kasi kung ako ang tatanungin po dito, Secretary Vince, pabor po ako dito dahil magiging disiplinado ang lahat.
Opo.
Susunod talaga sa batas.
Tama po.
Pero ang tinatanong kasi nila yung legal basis ng polisiya, yung mga legal challenges, yung due process concerns, enforcement concerns, yung balancing the traffic management with rights.
Tama po.
Yun na nga, meron tayong kulang na mga traffic signs, nirereklamo nilang ganon.
Opo.
Uy, lumampas na pala ako, swerving na pala, eh wala akong nakitang linya doon.
Ang linya. Tama po yan.
Opo, ganon po, Secretary Dizon.
Tama po naman yon. Tama po, Kuya Aljo, no? Maraming kailangan gawin ng gobyerno para maipatupad ito. No? And makakaasa po kayo dahil sa utos po ng Pangulo natin, eh gagawin po natin yan. No? In fact, I think ginagawa na po yan ng MMDA at least. Kasi ngayon po, limitado pa eh, no? Yung lifting ng TRO. So, ipa-finalize pa po ng MMDA yan in coordination with other agencies kung ano ang final guidelines.
Opo.
Pero ang importante lang po is gagawin ng gobyerno ang kanyang kailangan gawin, ang kanyang dapat gawin. Sisiguraduhin ng gobyerno na hindi aabusuhin ng mga enforcer itong bagong regulasyon na ito. Pero at the same time, kailangan maging responsable din po ang ating mga kababayan.
Opo.
Unang-una, sumunod po tayo sa mga batas natin sa trapiko.
Opo, ang pakiusap din nila yung paglilipat po ng pangalan, medyo komplikado, pupunta ka pa ng HPG. Opo, mga ganon ho.
Opo, pag-uusapan po natin kung paano po natin, Kuya Aljo, mas-streamline yan at mapapadali.
Tapos kung, opo. Oho. Simplify lang.
Kakausapin ko po ang LTO para po mapadali natin yan.
Pati yung pong halimbawa ako nahuli na rin na <laughs> sa ng MMDA, nakunan po ako ng litrato dati. Noong nagpaparehistro na po ako at magpaparenew ng lisensya, eh pinapunta po ako ng MMDA para magbayad ho doon. Nandun ako sa LTO eh. So why not isimplify na lang ho natin? Ano pong nakikita nyo maganda ho doon?
Tama, eh, pwedeng GCash na kagad doon.
Para isa na lang ang bayaran. Opo, Secretary.
Opo, dapat po may ganong sistema. Anyway, meron naman po tayo ngayon ang Pangulo natin talagang tinutulak yung ating e-gov portal, no? Dapat sa isang lugar, kahit online, doon ka na pwedeng mag-settle. Doon ka na pa pwedeng mag-settle ng iyong mga utang sa mga ahensya, no? Kailangan po talaga ayusin ng gobyerno yan.
Oho.
At yun po ang kabilin-bilinan ng Pangulo.
Opo, eh din yung ano, yung pong problema na yung NCAP mag-apply lamang sa mga major roads and does not extend to local government units in enforcing their own policy sa kanilang sari-sariling jurisdiction.
Opo. Opo. Opo.
Ano po asahan natin doon sa panig po ng DOTR, Secretary Dizon?
Well, unang-una po, no, I think yung Supreme Court lifting, talagang under the jurisdiction lang po muna ng MMDA. Yun po ang pagkakaintindi ko, no?
Okay.
So, kailangan lang pong simulan natin doon, no? At tingin ko po, pagka naayos na po itong mga legal issues, kagaya ng sinabi mo kanina, sa mga LGU, sa mga ibang jurisdiction, eh tingin ko aabot din tayo sa punto na magiging nationwide na ito. Pero siguro, dahil nga hindi pa ready din ang ating infrastruktura, hindi pa ready ang ating mga sistema, eh maganda din po ito dahil dadahan-dahanin muna natin.
Ayun. Okay, maganda ho yan pag nationwide na ho yan, Secretary Vince. Opo.
Opo, opo. Opo, kailangan lang po nating ayusin pa itong mga iba pang legal issue kagaya ng nasabi mo kanina, Kuya Aljo. Pero darating din po tayo dyan.
Oo.
Kailangan lang po simulan na natin.
At saka sana tuloy-tuloy lang ang ating pong crackdown laban ho dito sa mga abusado mga driver sa kalsada. Aha.
Opo. Opo, ito po, Kuya Aljo, gagamitin ko na itong opportunity na to.
Opo, opo.
No?
Go ahead po.
Panawagan na po ito sa ating mga kababayan. Ang policy po natin ngayon, at ito'y in-instructionan ko na sa LTO, kapag po merong kahit na anong social media post, basta ma-verify lang na talagang nasa Pilipinas yan. Kasi minsan may nakikita po ako, no, na may nagpo-post yung mga kababayan nating iba na umaabuso din, no, sa social media. Minsan ang pinopost nilang video sa ibang bansa, eh, hindi naman dito sa Pilipinas eh.
Opo.
So minsan po, kailangan lang po ma-verify ng LTO, pero inaanyayahan po natin ang mga kababayan natin. Mag-post po kayo ng mga video pag nakikita nyo po, siguraduhin nyo lang po na makikita yung plate number. I-post nyo po yan. No, pag meron kayong nakikitang abusado, i-post nyo po yan at maniwala po kayo. Pag na-verify ng LTO yan, na dito sa Pilipinas yan, suspendido po yung driver na yan.
Yung, maganda yan. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong panahon, Secretary Vince Dizon ng DOTR. Good morning!
Salamat po. Good morning po, Kuya Aljo.
Good morning, you! Birada, Birada, Birada ng Birador ng Masa, Aljo Bendijo.